So, what's up mga idol? Magandang hapon pala mga idol. Nandun na yung mga kasama. Papalipad kami ngayon. Ngayon na naman palipad namin mga idol.
Ako papalipad dito mga idol.
Kasama natin si Busaya mga idol. Yan.
At mga
Marami pala tayo.
Tara mga idol.
Yung mga kasama mga idol. Taga Jones po mga idol.
Ulo niya ng tubig.
Ah, Jones Isabela mga idol. Tara dun sa Tanap mga idol. Init. Shout out na kwan, taga Abulan.
The Jones.
Pugo.
The Jones.
Yun. Yan mga idol. So update ko na lang kayo mga idol. Nandun kami sa Tanap mga idol.
Lalaing JJ sila.
Yan mga idol, malapit na tayo sa Tanap mga idol.
Ha?
Yan si Daniel oh. Yan Padilla.
Oh, mabigat to.
Mga idol, update ko na lang kayo mga idol. Update na lang kayo kapag andun kami sa Tanap mga idol. So, sa napadaan sa aking YouTube channel mga idol, sa aking video. Okay, subscribe naman ako mga idol. Malakas na yung hangin mga idol. Yun, mga idol, malapit na kami. Ayun po, taas pa ng araw <laughs> mga idol. Ang init. Shout out nga pala sa aking asawa, si Rona Grace mga idol. Ingat-ingat. Yan po, sobrang taas pa ng araw. Ang init po mga idol. Dito na kami sa Tanap. Paliparan namin mga idol. Oh, ay, sana yung dibuan mo? Ha? Ha? Binigyan natin ng kwan mga idol. Binigyan natin yung dibuan sa kanya, yung mataas ang kwan mga idol. Yung kanyang kite, bubuntutin mga idol.
No, yung ganyan. Gagamitin natin dito.
Ito.
Oh, yamin yung orange.
Mga idol. Ito yung aking bagong gawa. Ito na lang aking natitira mga idol. So update ko kayo kapag napataas na natin ito mga idol. Mga idol. So yan mga idol, napataas din natin. Kaso ang daming problema mga idol, kulang sa ulo. Ayan na po yung ating di palayok mga idol. Kaso kulang sa ulo. Pero okay naman na, palipad na. Pero ang daming kahoy sa ulo mga idol. Dapat pako.
Ayan yung ating binigay na aeroplano mga idol, mataas na rin. Kaya may isang linta-linta mga idol dun, bandera. Dito ka saya, halika na. Lapit mo dito. Saya ating driver mga idol. Hello, yung ating mga kasama, taga Jones. Ay, si idol pala yun. Ano ba, masakit ulo mo?
Diyan pa ba yan?
Yan, shout out kay Boss Gretchen Daniel.
Sik! Ay, bobo.
Tasan mo. Ay, wag na, wag na.
Sik, mga idol!
Sige, dagdagan mo.
Mukulan ka?
Oo, dagdagan mo. Tungan mo. Lagwa, lagwa.
Dito, dito yung preno sa...
Nasa magiging mo na eh.
Tapantayan ko yung yelo dito!
Ito na eh.
Tapantayan ko yung yelo!
Wag. Tama na yan, saya. Baka makita tayo eh. Hirap di baba. Nagbabawal kasi dito sa Kabarwan <laughs> mga idol.
Naririnig yung kanya. Ang ingay niya ah.
Yung ating di palayok mga idol. Taas na yung mga idol. Taas yung ating eroplano mga idol kahit walang sumba.
Brian, di niya kaya nylon dyan.
Eh kasi kulang kasi wala kasing sumba nilagay ko yung di palayok na yan mga idol. Sakto sana kung may sumba. Mga idol.
Ba't namata dyan kita?
Dito ka saya. Init dyan.
Nylon, ay yung kanya.
Mataas ba? Malakas ang hatak.
Sakto lang. Ay, sakto lang to. Pang bandera.
Hop. Ganun ka, atras ka.
Sige pa, saya!
Yung mga idol, oh. Enjoy na enjoy magpalipad eh. Ayun si idol oh. Kahit niya oh. Angas din. Ay, Luigi!
Yung mga layo pa. Paano siya papababa eh?
Mga idol. Wala ating mga tropa, wala si Boss Jomel. Shout out pala sa'yo. Shout out. <laughs> Shout out pala sa'yo. Yung kanyang tali mga idol oh. Hindi namin napalipad ang kanyang kwan mga idol.
Mga istis mo.
Kunin natin yung isda niya. Tayin natin.
Bagal eh.
Taas-taas na yung mga idol. Wala na natira. Yan na lang yung bagong gawa mga idol. Yung palayok na yan. May star, <laughs> may star sa gitna. Mga idol. Sayang. So yan mga idol, update. What's up?
Ang gagawin
Yan yung saranggola ni Boss Jomel, yung kanyang isda-isda mga idol. Parehas kami ng kulay niyan, yung aking di palayok oh. Yun. Ayun sa kanya. Ayun na yung binigay ko. Yun, pinakamataas mga idol. Mahirapan sila magkakasud. Kulay dilaw na yun, yun.
Ni Aji man ni DJ nakita di man. Ayan mo talaga yan.
Ayan yung ating kasama oh. Nasa kanyan, murong yan mga idol. Shout out nga pala sa'yo.
Di ko na ni oh naggatami. Lakata. Ting ting di ko na.
Layo.
Ting ting joy.
Tinting nga yamit eh, Kilde yan. Yan, mga idol.
Pabali mo to gawin datan dito, tignan mo ko.
Mga tropa, oh. Taga Johnson mga yan. Isabela mga. Yan yung taga Aligaw ko. Oh. Shout out. Saan na yung dibon mo? Malungkot yung isa. Oh. Meow, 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 meow. Mga idol, mga kasama. Yan ang ating mga tropa.
Mahirap kanina.
Oh, yan mga idol. Yan.
Okay Stuck!
Kita nyo ba?
Bislak ba tayo?
Han? Taga dyan si Kuya mga yan, mga idol. Bulan. Yan, yung binigyan kong kite, oh, yan ito.
Men, gabi pa tayo rito?
Yung bata na to mga idol.
Sama daw sila din. Sabi?
Taas ng ating mga saranggola mga idol.
Sinur, kasama nila Mama Nukan ngay.
Man sumurot ta.
Kano? Wala na? Kano? Tay.
Shout out nga pala sa ating lahat mga idol.
Santay lang?
Sa aking napapadaan ng aking YouTube channel mga idol. Paki-subscribe naman ako mga idol.
Sasama daw sila dito?
Pakipindot na lang yung bell button natin dyan mga idol para update kayo sa aking papalipad mga idol.
Sama daw sila?
Mga idol. Ang hangin sa ating di pa kayo. Parang di pa ako lang kayo. Kay Boss Jomel mga idol.
Yun ang nalawlawang ajay.
Ano mga idol?
Tapos mo naman daw to ah.
Oo.
Palayok mga idol. Isang oras ginawa. Isang oras rin papaliparin.
Mga idol.
Bago lang ba yan?
Oo. Yan mga idol, update ko kayo kapag binaba na natin itong ating saranggola mga idol.
Kanina lang.
Mga idol. Yan si Idol Luigi oh.
Sad boy mga idol.
Ang kanyang saranggola. Ayun, mga tropa natin oh, mga idol. Yan. Nakita ba? Ayun pala mga.
Jay, yan na naman yung kano. Yung saranggola.
Yun.
Nakakan.
Tayo mga idol. So, yan mga idol. Update ko na lang kayo kapag ibaba na natin yung saranggola na yun mga idol. Hintay-hintay lang mga idol ah.
Jay, lagay mo yung...
So yan, update mga idol. Ibaba na namin ating mga saranggola mga idol. Ayun na po.
To! Ayan to?
Mga idol.
Eto, Donel.
So maraming salamat pala sa nanonood sa aking video mga idol. Sana po ay
Shout out mo.
parating mong tangkilikin ang aking ginagawa mga idol. So, paki-subscribe naman ang aking YouTube channel mga idol. Yun ang mga kasama natin taga Bulan daw mga Bulan Jones na mga idol. Isabela mga idol.
Yan, hanggang dito na lang ang aking video, mga idol. Maraming salamat. God bless sa ating lahat, mga idol.